Kamusta ka? Naisip mo na ba minsan na parang ang hirap mag-navigate ngayon, no? Para bang yung mapa na gamit natin, luma na para sa mundong ibang-iba na?
Oo nga eh.
Ganyan daw yung pakiramdam ngayon sa usapin ng GlobalMission. Yan yung galing sa sources natin, yung When the Map No Longer Matches the Territory.
Ah, okay. Interesting title.
Oo, ang misyon natin ngayon, himay-himayin natin itong mga malalaking pagbabago kasi andyan yung globalization, teknolohiya, tsaka yung paglipat-lipat ng tao, urbanisasyon.
Lahat yan. Oo, malaki ang epekto.
At bakit mahalaga para sa'yo na maintindihan to, yung pangangailangan mag-adapt, pero syempre hindi susuko yung esensya. Okay, simulan na natin.
Sige, sige. Excited na ako dito.
Okay, yung una, parang kapansin-pansin agad, hindi na raw masyadong heografiya lang ang basehan.
Anong ibig sabihin nun?
Kasi dati 'di ba ang picture natin yung misyonero pupunta sa malayong lugar, yung parang doon talaga.
Oo, yung parang sa mga tribo, sa liblib, yun yung classic image.
Yun nga, pero ngayon daw dahil sa migration, sa paglipat-lipat ng mga tao, yung dating malayong lugar, nandito na, nasa tabi mo na.
Ah, okay. Gets ko.
Mga kapitbahay mo, katrabaho, kaklase, yung mga tinatawag na diaspora communities. Parang bukas na puso na lang talagang kailangan kasi andyan na sila.
At ang fascinating pa dyan, hindi na lang ito yung, alam mo yun, one-way traffic, na parang laging galing west, papunta sa iba.
Ah, oo. Paano yun?
Kasi lumalabas na yung konsepto ng reverse mission. Ito yung mga misyonero na ngayon, galing na rin sa Africa, Asia, Latin America, sila naman yung dumadating sa kanluran.
Talaga? Wow!
Oo, isipin mo merong Nigerian church planter sa London o kaya South Korean sa Berlin. Mga ganun.
Ah, okay. So nag-iba na yung flow.
Nag-iba na talaga. Hindi na lang Western-led, global na talaga. Saka polycentric, ibig sabihin wala nang isang sentro. Maraming panggagalingan, galing kahit saan, papunta kahit saan. Yan ang bago.
Grabe. Ang laking pagbabago nun. Tapos, bukod pa dyan, eto, hindi natin matatakasan to, digital transformation.
Ah, eto malaki.
Sobra! Mula pulpito papuntang pixels daw, di ba? <laughs> Ang bilis na ng pag-abot. Yung mensahe, segundo lang, nasa kabilang kontinente na.
Oo, live stream, social media, podcasts na gaya nito.
Oo, yung internet mismo parang naging mission field na rin. Malawak. Sabi nga sa sources, abot na pati yung mga closed countries daw.
Oo, gamit yung mga encrypted messages o kaya virtual church, mga ganyan.
Tama. Virtual gatherings, grabe, no?
Totoo yan.
Pero syempre, may mga kasamang tanong din yan, di ba? Mga hamon.
Ano yung mga yun?
Like, paano mo masisiguro yung authenticity online? Yung pagiging totoo? Tsaka, aabot ba talaga sa tunay na paghubog yung discipleship kung virtual lang halos lahat?
Good point. Relasyon kasi yun eh, no?
Oo. Tapos, andyan pa yung issue ng censorship, yung digital security, delikado din minsan. At isa pa, hinuhubog din ng tech kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo maniwala.
Oo nga, lalo na sa social media.
Pero ha, sa kabilang banda, ang laki rin ng potensyal. Isipin mo yung AI, yung mga translation tools, pwedeng mapabilis yung pag-abot sa iba't ibang wika, iba't ibang kultura, lalo na sa mga lugar na mahirap talagang puntahan.
Tama, malaking tulong yon. Okay, so dahil napag-usapan na natin yung iba't ibang kultura, dito naman papasok yung pangatlong shift, yung cultural adaptation.
Ah, ito, crucial to.
Kasi madalas daw dati, pag may misyonero, dala niya hindi lang yung message, pati yung kultura niya. Usually Western culture.
Naka-package deal, kumbaga.
Oo, parang ganun. Ngayon, ang kailangan daw talaga, cultural intelligence. Yung talino sa pag-intindi ng kultura. Hindi lang basta ililipat yung ebanghelyo, kundi isasalin.
Isasalin sa paraang maiintindihan at magiging makabuluhan sa kanila. Tama.
Kailangan ng mas malalim na pag-unawa.
Oo. Halimbawa, di ba, sa ilang Muslim contexts, pwedeng mas makonek sila kay Jesus bilang katuparan ng mga propesiya nila. Mas relevant yun sa kanila.
Ah, okay. Instead na ibang approach agad.
Oo. O kaya sa mga culture na mas importante yung dangal, yung honor-shame cultures, baka mas epektibo yung pagpapakilala sa Ebanghelyo bilang paraan para maibalik yung karangalan. Hindi lang yung focus sa guilt at forgiveness na mas Western.
Makes sense. Iba-iba kasi yung parang pinanggagalingan ng tao, no?
Tama, may iba't ibang operating system. Guilt, innocence, honor, shame, fear, power. Kailangan mong intindihin yon. Plus, andyan pa yung epekto ng individualism tsaka secularization na yon. So hindi talaga pwedeng one size fits all. Kailangan ng contextualization.
Malinaw yon, ang daming dapat i-consider. At panghuli, ito isang trend na parang background sa lahat ng ito, urbanisasyon.
Ay, oo. Ang paglipat sa mga syudad.
Oo, papunta na raw doon ang mundo. Sabi halos 70% ng population by 2050 nasa urban areas na. Kaya yung mga megacities, sila na yung bagong frontier.
Grabe yung numero na yon.
'Di ba? Kasi yung mga syudad, sentro yan ng impluwensya eh. Nandun yung universities, negosyo, sining, tapos melting pot ng kultura. Ang daming iba't ibang tao na nagsasama-sama.
Parang microcosm ng mundo.
Exactly. Kaya pag naabot mo raw yung lungsod, parang naabot mo na rin yung mundo.
Pero, Siyempre, may katumbas na hamon din yan na unique sa syudad.
Tulad ng?
Tulad ng matinding kahirapan at inequality, yung anonymity, yung parang mag-isa ka kahit ang daming tao, isolation, tsaka yung malakas na impluwensya ng secular na pananaw. Mas mahirap minsan mag-usap tungkol sa faith.
Oo nga, totoo yan.
Kaya kailangan din ng mga bagong diskarte dyan. Siguro mas network ng maliliit na grupo, mga house churches. Mas focus sa presence, sa pakikipag-ugnayan kesa sa malalaking programs.
Relational pa rin talaga.
Oo, at yung paglilingkod sa mga nasa laylayan, sa mga marginalized. Tsaka yung simpleng hospitality, yung pagiging bukas palad, malaking bagay na yon sa misyon sa lungsod.
Ang dami nating na-cover.
O nga eh, pero kung susumahin natin, parang ito yung core tension eh. Paano ka mag-a-adapt ng pamamaraan? Paano ka magiging flexible, creative, pero at the same time, hindi mo ikokompromiso yung pinaka-core, yung di nagbabagong ebanghelyo, yung message sa Matthew 28.19, halimbawa.
Yung Great Commission.
Yun, hindi naman to dapat tingnan na parang krisis. Para sa akin, imbitasyon to para maging mas matalino, mas mapagmahal sa kapwa. Medyo naalala ko yung sa Acts 15, yung Jerusalem Council.
Ah, yung pinag-usapan nila kung ano yung essential versus cultural tradition lang?
Exactly. Ganon din ngayon. Ano ba talaga yung non-negotiable at ano yung pwedeng magbago depende sa konteksto?
Oo nga. So, ang takeaway dito para sa'yo na nakikinig, ang misyon ngayon kailangan adaptive, kailangan culturally intelligent, kailangan digitally savvy, at kailangan kumikilos locally at globally ng sabay. Tsaka collaborative.
Hindi na kaya ng solo flight. Team effort na talaga.
Tama. Parang nag-shift tayo mula sa dating frontier model papunta sa mas network model. Mas dynamic.
Ganda ng pagkasummarize mo.
So, ito siguro yung iiwan naming palaisipan sa iyo. Ngayong mas malinaw na yung mission field, lumawak na pala talaga nasa online world, nasa katabi nating komunidad, nasa mga syudad. Paano kaya pwedeng maging bahagi ng nagbabagong GlobalMission na ito yung pang-araw-araw mong buhay? Yung mga pakikisalamuha mo, online man o offline, sinadya mo man o hindi.
Magandang tanong yan.
Isang bagay na sulit pagnilayan.